Hello guys, agree ba kayo na mas matibay yung mga motorized appliances before compared ngayon? Ayan, so kagaya nito guys, washing machine motor, wala pang isang taon, putol na yung winding sa loob. Ayan. Okay, so hindi kagaya nito guys, medyo matagal-tagal na to, kinakalawang na. Pero yung winding sa loob, okay pa rin. Yung mga bushing, shafting, okay-okay pa yan, no? Wala pang alog. Ayan. So isa sa mga dahilan guys, is yung ginagamit noon is copper winding. Ayan, copper winding compared ngayon, alam nyo naman yung uh, sa China, ayan, hindi naman lahat, is yung ginagamit na is aluminum. Ayan, aluminum winding. Ayan. So wala, okay naman silang dalawa actually, pero ang pinagkaiba lang yung melting point. Yung melting point ng aluminum winding is mas mababa compared sa copper winding. Ayan. So pagka kinargahan mo na ng maraming load yung washing machine o spinner dryer man yan, mas mabilis uminit to, mas madaling napuputol. Ayan guys, oh, aluminum. Yan. So agree ba kayo mga kadiskarte mo T V na mas matibay yung appliances noon compared sa ngayon? Pa-comment naman sa ating comment section.